Ano ba yan bro?
Oo bro, nainom to. Presko talaga yung uh, tubig dito sa bundok. Ayan. So, ano na kayang lugar to bro, no?
Yan. Ay, malalim pala to.
Huwag kang ingat ka, baka mahulog ka dyan. Pero ano lang yan, tab lang yan. Uminom muna si Smoke para mag mag neutralize yung dugo niya. Kasi pag umakyat, akyatan na mamaya sa bundok, baka ano, baka mabigla.
So ayun.
<laughs>
Bago kasi tayo dito magsimula, may mga sabi-sabi dito na magtikim ka sa tubig ng ano, kung anong tawag nila dito na tubig na yun.
Ito, mahiwagang tubig to.
Hmm.
Kumbaga, parang, parang ano ba, healing water ba?
Kaya mag ano tayo.
Parang ganon ba?
Oo.
Ayon sa pa, paniniwala ng mga tao dun sa ibaba.
So, yun. Ayun sa mga paniniwala doon sa ibaba, bago tayo umakyat sa bundok, doon, magbigay galang muna tayo sa tubig nila.
Ano yun bro? May nakapula dun oh.
Kaya nga, kanina pa ako, kanina pa ako naka, ano niyan eh, naka titig.
Lapitan natin. Lapitan natin.
Tara.
Ano ba to? Parang, parang trapal yata to ah. Ano pala siya bro? Trapal pala.
Kapal.
Oo.
So,
Tingnan mo, ting, tingnan muna yung paligid ah. Baka mayroong nanonood sa atin ba? O nagmamasid.
ayan. Parang
Hmm.
napakasukal.
Uy, may butas.
Ah, may nag-ano dito.
Ano ba to?
Butas oh.
May na, oh. Parang may nagsusunog sa ilalim bro. Ano kaya yung sinusunog nila dito bro?
Ano nga? Hindi kaya sila nagre-ritual dito bro?
Ewan ko. Ayun oh.
Tapos may trapal oh.
Sa ano talaga bro?
Kaya nga.
Ano bang ginagawa dito?
Huwag kang magkumpiyansa dyan.
Ito may, ano, may abo bro. Abo.
Ha?
Abo.
Baka nagre-ritual sila.
So, nagsusunog dito bro. Di kaya ano to bro? Yung...
Huwag kang magkumpiyansa dyan bro. Hindi lang ako bababa bro. Dito lang ako sa ibabaw. Baka biglang may mag, ano sa atin dito sa taas. Mag-abang. Wow.
Mm. Uy. Ay. Ayun na. Ang tapang naman ng wakwak na yun.
Okay guys.
Ano kaya to bro? No? Parang...
Kaya nga, nahiwagaan nga ako dito bakit may trapal. Tapos, may nagsusunog sa ilalim. Hindi kaya sila nagre-ritual bro?
Ay ano, tingnan. Hindi ko alam. Siguro.
No? Ay, ayan mga idol. Ka, kita ka ano dito ba?
Matibay ba to?
Baka may tako dyan bro.
Ay, ano pala to bro? Pugon pala to bro ng ano, lubi.
Ano yan?
Yung kup kuprahan, kup, ano, dangkahan ba, dangkahan?
Ah, lutuan ng ano?
Oh, dito niluluto yung, yung oh, yung tapahan pala.
Tapahan. Oh.
Dito tiniluluto yung niyog.
May nagluluto dito ng niyog eh.
Ang, ta ang tanong bro, bakit walang niyog dito sa paligid?
Ika nung isa, wala kang makita ng niyog dito.
Tingnan yung paligid mga ka-explore. Oh. Ah, puno ng lansones ito, lansones, lansones, lansones.
Ito, langka.
Ah, Jimilina, langka.
Kawayan.
Ayan oh.
Wala kang makikita dito ng niyog bro.
Wala, ayun may may ano, uh, rambutan.
Wow.
Hoy. Wakwak bro.
May tumatawa bro.
May tumatawa.
Nakakapagtataka naman. Paano sila mag ano dito ng kopra? Eh, wala namang mga niyog sa paligid. Ayun, ano yun? Oh, yan, kawayan. Kawayan, kawayan, lansones. Yung mata, yung ano yun? Ah, uh,
Wow.
tulip, yung puno na yun. Pero walang niyog. Bro. At wala ding mga bunot, bro.
Kaya nga,
Walang bunot. Yung, yung balat ng niyog, walang balat ng niyog.
wala yung balat ng niyog.
Pero merong kuprahan, tapahan.
Imposible siguro bro, eh, nagre-ritual siguro sila dyan.
Kaya, ba, ano kaya? Bakit nila no, sinusunog sa ilalim kung wala namang niyog dito?
Kaya nga,
So yun mga lodi, nagtaka kami doon sa nakita namin nila.
Nakakapagtataka naman to, bro. Nakapagtataka talaga.
Bakit may tapahan dyan na wala namang niyog dito? Ang nasa isip ko lang ha, baka nagre-ritual yung mga nahawaan dito.
Tingnan mo yung paligid, oh. Wala naman tayo nakikita mga ano dito, bunot.
Walang niyog, isa-isang niyog, isang puno.
Ano kaya, ano kaya, ano kaya sinusunog nila dyan, no?
Baka nagpista sila dyan bro, nagluluto ng mga nabiktima nila.
Baka iba yung niluluto nila dyan, bro.
kaya nga,
Magluto sila ng kahit ano, bro. Wag lang yung ipinagbabawal na bato. Dahil masisira ang buhay nila.
yun, yan.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Bahalat anong lulutuin nila.
So, hindi natin malaman kung ano niluto. Iwanan na lang natin. Uh, explore tayo. Baka may makita pa tayo dito. Kakay. Uh, matuklasan dito.
Ito. Wala, wala talaga kahit isang puno na niyog.
Itong puno na to, ano to? Yung mga marang. Ito, durian. Pero walang niyog dito sa paligid.
Kaya ano ba? Ano niyog?
Lansones, durian, durian. Wala talagang niyog. Eh, ito may niyog. May niyog bro, pero maliit pa. Hindi pa namumunga.
Bro, bro, rinig niyo yun?
O ano yun? Ano?
May bata umiiyak.
Ha?
May bata umiiyak.
Bata?
Oo.
Di ko narinig pero saan banda?
Ano?
Sa unahan?
Oo.
Huy.
Wow.
May wakwak pa.
Dinig niyo guys.
Di ko narinig. Ah, malakas ba yung ano niya? Iyak niya?
Oo. Hindi niya, ano, hindi pinaminti ang iyak niya. Paputol-putol, oh. Oh.
Eh, rebuke. Uy. Wakwak na naman.
May wakwak dito guys.
Wakwak. Saan ka ba bandang wakwak ha?
Dahan tayo. Biglang, biglang
Bro, ingat bro ha. Baka biglang sumugod yung sinasabing mong tiyanak.
oh. Dandahan lang tayo, bro.
Parang nahadlangan niya tayo ah. Wow.
Ano yun?
Sa taas ng mga puno bro.
Ingat ha, ingat. Alerto, alerto.
Uy!
Oh. Ano yun?
Parang tinatawanan tayo, bro.
Ha?
Parang tinatawanan tayo.
Huy. Delikado yan bro.
Oh?
Hmm. Grabe naman yung boses na yun.
Ay, mga lodi na habang sa dito.
Parang ano bro.
Lagi kami sinusundan ng tumatawa sa amin.
Yung yung boses nila bro, parang nandun sila sa ibabaw. O di kaya nasa mga puno, ibabaw ng puno.
Oo nga.
Malayo yung boses.
May puno ng niyog dito. Ay, malayo naman to doon sa tagpuan namin na ano, butas.
Uy.
May puno ng niyog dito, bro. Hello?
Iba yung pakiramdam ko dito bro.
Ako din, bro.
Mm. Uy, uy. Tiyanak. Iyak ng bata.
Kaya nga.
Ayun na.
Kanina pa, sinilip ko dyan eh. Sinilip ko.
May, may, may umiyak.
Sinilip ko dyan ko.
Parang nandun sa puno siguro. Nasa taas ng puno. Mm.
Oh.
Hmm. Uy, papalapit na papalapit ang boses ah. Sige, lumapit ka.
Tingnan mong mabuti bro kung saan banda bro.
Parang lumalakas, lumalakas ang boses, bro. Parang papalapit, palapit.
Mag-ingat ka. Oh.
Oh.
Sige, magpakita ka.
Bro, mag-ingat ka ha, kasi nung nakaraan bro, may ano, uh, nagbusis tiyanak lang pero ang totoo aswang pala.
Kaya nga bro.
Kung baga, ano ba, nanglilin lang sila bro. Kaya alerto, alerto.
Sige bro, sige bro.
Oh.
Hmm.
Sige, tawa ka pa. Alam mo siguro nagpatakot kami sa inyo ha. Oh.
Bro, andito bro.
Oh, ha?
Andito.
Huy. Saan banda?
Ayan oh.
Ha?
Ayan, ayan.
Nakita mo?
Oh. Ayan oh.
Asan? Asan?
Ayan oh, ayan oh. Puting-puti ang mukha.
Di makita dito, saan?
Ayan, ayan, ayan. Ayan oh, puting-puti ang mukha oh.
Talaga?
Oh, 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 oh. Diyan oh, nagpapakita dyan oh.
Talaga?
Oh. Puting-puti ang mukha.
Uy.
Sumisilip. Galing siguro siya sa mataas na puno niyan.
Kamay. Talaga?
Oo.
Huwag mo kumpiyansa ha.
Wow.
Ano yun?
Hmm. Kumpiyansa. Oh. Oh.
Napakalakas ang iyak niya ba? Parang nasa malapit lang.
Sige. Pakita ka.
Uy.
Oh.
Oh. Parang lumipat dun sa unahan bro.
Ha?
Parang lumipat.
Lumipat doon. Eh, pa wala-wala ang boses eh.
Di kaya marami sila dito bro?
Siguro, no?
Wala na dito.
Tara, puntahan natin.
Tara, tara, tara.
Wow.
Uy. Ano yun? Aso? May aso pala dito.
So, bakit may aso dito?